Ito po, magdagdag po tayo ng ano, uh, hangin kasi ano, nabawasan na yung punto po ng mga airgun natin kasi sa clinking kanina. Ito. Tanggalin lang itong cover. Cover ng ah, uh, connect po niya. Tawag dito, pang P C P pump. Ayan, tapos gaganon mo siya. Hatakin. Pwesto na natin. Ayan. Tapos hatakin muna, tapos saka mo gaganon suksok. Yan, pag nag-lock na, pag-open mo, hindi mahugot yan. Tapos, higpitan na lang natin dito sa shut off valve niya para makarga na. Yan. Hmm. Natin dito para kita yung pressure. Zoom natin. Ayan, zoom. Hmm. Kargahan pa natin hanggang three thousand P S I. Magandang ehersisyo ito. Ramdaman pag medyo uminit na, hinto muna. Set po. Tignan natin kung ilan ang nadagdag. Yan. Meron na siyang ano, halos two point five P S I na. Yan o.
Lalagay itong takip. Ayan. Zoom out. Ano. Babalik natin yung takip para maiwasan mapasukan ng dumi. Ayan. Yung isa kanina, nabombahan ko na rin. Yung mas mahaba. Ayan. Meron na rin siyang ano, two five. Ayan. Ito pong susulok na kakargahan natin. Itiras muna tayo.